Spiritual Wisdom, Soul's Journey, Surrender to the Flow, A Guide to Change and Growth. Hi Soul Family! Welcome back sa Mahiwagang Buwan. Kung napapansin mo lately, parang ang daming nangyayari sa loob at labas. Energy shifts, emotional rollercoasters, at biglaang awakenings. Sa video na ito, pag-uusapan natin ang spiritual wisdom na makakatulong sa iyo sa panahon ng pagbabago. Sa ating mundo, ang lahat ng buhay ay patuloy lang sa paglalakbay. Iba't ibang karanasan man ang ating tinatahak, may hatid na aral sa ating tumatatak. Nagpapalago at nagpapaunlad ng ating spiritualidad. Tayo na't gumising sa kawalan. Tuklasin ang mahiwagang buwan. Narito ang ilang soul reminder para hindi ka maligaw. Everything is energy. Lahat ng bagay, emotions, thoughts, people, experiences ay may kanya-kanyang frequency. Kaya mahalagang bantayan mo kung saan ka nagpo-focus. Anong pinapakinggan mo? Anong klaseng energy ang pinapayagan mong pumasok sa'yo? Kung gusto mong magbago ang buhay mo, baguhin mo din muna ang iyong energy. Hindi mo kinakailangang i-fix ang sarili mo. Madalas nating iniisip na may mali sa atin, kaya tayo nasa spiritual path. Pero ang totoo, wala kang kailangang ayusin. Ang kailangan lang, maalala mo kung sino ka talaga. Isang kaluluwang puno ng liwanag, pagmamahal at karunungan. Let go of control. Trust the flow. Minsan, gusto nating malaman agad lahat ng sagot. Ano na next? Tama ba to? Kailan darating yung blessing? Pero, ang spiritual journey ay hindi linear. May mga detour, may delay, pero laging may dahilan. Ang mahalaga, magtiwala sa daloy o flow. Dahil kahit hindi mo alam ang buong mapa, alam ng kaluluwa mo ang daan.
Emotions are sacred messengers. Kapag malungkot ka o galit o confused, huwag mo agad i-push away. Your emotions are not here to punish you. They're here to teach you. Tanungin mo, anong gusto mong iparating sa akin? Minsan, ang simpleng lungkot ay paalala na napalayo ka sa sarili mong pangangailangan. Pakinggan mo lang ang damdamin mo dahil nandun ang iyong karunungan o wisdom. Ascension is integration, not escape. Spirituality isn't about escaping reality or floating above problems. It's about bringing your life into the darkest parts of yourself and your life. Hindi mo kailangang maging perfect o high vibe palagi. Ang totoong paggising ay ang pagtanggap ng buong sarili kasama ang takot, trauma, shadow, at truth. You are being guided always. Hindi ka nag-iisa. May mga signs, dreams, inner nudges, and synchronicities na lumilitaw, hindi para takutin ka, kundi para i-remind ka na may divine team na sumusuporta sa iyo. Kapag nararamdaman mong wala kang direction, huminga ka, tumahimik, at tanungin, anong gusto mong iparating sa akin, universe? And last, the journey is not about becoming. It's about remembering. Ang spiritual path ay hindi achievement unlocked. Ito ay pagbabalik. Pagbabalik sa sarili mong katotohanan. Na ikaw ay mahal, na ikaw ay may layunin, at na ikaw ay hindi kailanman nakahiwalay sa divine source o God. Kung nakarelate ka sa mga paalala ngayon, ibig sabihin, handa ka na sa susunod na level ng soul evolution mo. Comment below, I choose to remember who I am. And share this with someone who needs a spiritual hug today. Stay grounded, stay loving, and always follow the whispers of your soul. Hanggang sa muli, peace, love, and light. Thanks for watching.